Good day mga Brad! Una po sa lahat, maraming salamat sa four hundred followers ng BrodOliTV Facebook channel. I hope you could also support my YouTube channel po. Second, kita-kits po tayo sa E-Tambike by Marvin Chua Motovlog on January eighteenth sa may Green Hills. Please visit his Facebook page for more information. For today's vlog, may nag-comment sa ating last uploaded video si Brad Jomer Riego regarding upgrades. Ang sabi ko nga din doon, gagawa ako ng follow-up video kasi nalobat ang Insta three sixty natin kaya naputol ang usapan natin last time. Sige, pag-usapan natin. Let's go!
BrodOliTV. Let's go.
Sabi ni Brad Jomer, solved na siya sa speed ng stock unit niya sa flat pero nakukulangan siya sa paahon. He is planning to upgrade from lead acid to lithium battery. Sabi nga niya, ang kanyang rota is from B G C pabalik ng Teresa, Rizal. Siyempre, pagdating sa Teresa, depende kung saan ka dadaan, it's either sa Cainta or sa Antipolo, eh, may mga ahon po yan, no? Sabi ko nga sa mga previous vlogs ko, ang bawat electric motorcycle ay may binabagahe ng mga user. Depende sa kanyang pangangailangan. Kung gusto mo ng stock, wala kang gagalawin at kayang umahon na may average speed na forty to sixty kilometers per hour, maraming brands available dyan ngayon sa market. Lalo na yung mga nasubukan ko like yung T V S iCube S, Segway E three hundred S E, Zio A E eight, at marami pang iba. Siyempre, maraming ibang brands ngayon sa market na L T O and D O E classified. Ngayon, paano naman kung nakabili ka na ng unit mo pero need mo ma-enhance yung performance niya sa paahon? Ano ang mga dapat mo i-consider na palitan given na ito yung mga road condition na kailangan mo? Kailangan mo umahon sa mga matatarik na lugar at kailangan mo ma-maintain ang speed ng around forty to sixty kilometers per hour paahon. Disclaimer lang po, I'm not an expert and all will be based lang sa aking one-year experience sa pag-electric. If you want an expert advice, you can join sa Philippine Upgraded E-Bike Community or E-Bike Builders Philippines sa Facebook. Nandyan po ang mga idol natin and mga experienced suppliers, techs, and riders. Like yan, sina Toots, sina Jack, Mac, si Sir J R, C K, Migs, sina Sir Jenjen, J P, John Kenneth, si Paul E. Throttle, at kung sino-sino pa. At that's to name a few. Para sa akin, ang stock unit like ang A I M A A five hundred is good, already good, lalo na kung sa city and highways. Pero if you want a consistent power delivery and improved acceleration, your first upgrade should be shifting from lead acid to lithium batteries na hindi pinapalitan ng controller and yung hub. Mas magaan ang lithium kaya in terms of power to weight ratio, laki ng improvement niyan sa acceleration or sa torque.
If you want to improve naman on your speed, increase your voltage or yung working voltage, kunyari from sixty to seventy-two volts, or increase mo yung line current mo ng controller. If you want to improve on your acceleration or yung torque, increase naman your phase current. Paano mo magagawa yan? It's through upgrading your controller. Pero may limit lang din yan ha. Next question is, kaya ba ng hub mo yung controller and battery output mo? Siyempre, ayaw mo naman masunog ang motor mo, di ba? Kaya upgrade ka ng motor na mataas din ang kanyang rated power o yung kanyang capability. Sabi ko nga sa last video, for me, ang pinakamagandang upgrade is yung set or nakaset na siya, battery, controller, and hub, na it will satisfy your needs as an owner. Yes, pwede naman isa-isa ang upgrade, pero possible na isa sa mga major parts na i-upgrade mo is bitin or overkill either way. By the way, ang mga nabanggit ko pa lang ay yung mga major components to improve your performance ha. Marami pang nakakabit na minor upgrades dyan, like yung mga braking system, suspension, at kung ano-ano pa. Kaya before you upgrade, alamin mo muna sa sarili mo, bakit ka mag-upgrade? At kung mag nasettle mo na yon yung gusto mo, then go for it. Like ako, ang objective ko sa pag-upgrade is to build a unit na kayang sumabay sa mga conventional gasoline scooter ng mga one sixty c c na pwedeng pang weekend, pang ahunan, papunta sa Tanay, na single charge, wala nang top up or wala nang mag-full charge ka doon sa venue. Which I think na-achieve ko naman na with the help of our idols, mga, mga bossing natin sa community ng electric motorcycles. Limitless ang pag-upgrade sa electric motorcycles. Kaya kung tutuusin mo, habang tumataas ang performance o yung power ng inyong unit, eh kailangan be a responsible rider din. No? Kaya nga may kasabihan, di ba, doon sa Spider-Man, kung napanood niyo yan, great power comes great responsibility. <laughs> Kasi hindi biro ang overpowered na unit ha, lalo na sa public road. Yes, kaya mo tumakbo ng one hundred sixty kilometers per hour, pero saan mo naman gagawin dito sa Pilipinas yan? May bigla lang tumawid sa kalsada or biglang-biglang may nag-U-turn, eh sure ball yan, may kalalagyan ka talaga. Kaya always know your limits. Hindi tayo pare-pareho ng kakayahan, lalo na sa riding skills. Pwedeng malakas ang unit mo, pero kulang ka sa riding skills. Delikado din, di ba? Mahabang usapan ang upgrade and kanya-kanyang opinion and preferences ang bawat owner. Sa mga experienced people ng E V community, comment nyo po nga kung ano yung maipapayo nyo sa mga gustong mag-upgrade para gumanda lalo ang ating samahan. Siyempre, maganda kasi nagkakatulungan po tayo dito sa community para sa future and alam mo, yun nga sinasabi natin, ito na po ang future ng transportation na makakatulong sa bawat consumer economically and of course socially.
Kaya be open lagi sa suggestion. May kasabihan po ako, paano mo malalaman kung di mo susubukan? Ugaliin mag-research kasi available naman lahat to ng information sa internet ngayon. Punta ka sa YouTube, pwede ka mag-Google, sa Facebook. Actually, may grupo dyan na, like for example, sa Far Driver na controller, may grupo yan. No? Sa Q S, may grupo po yan. So, ugaliin po mag-research and of course, sumali sa mga community na yan. Ayun po, salamat po sa lahat ng nakatapos nitong video na to and I hope may, may na-share po ako sa inyo pagdating sa pag-upgrade. So, kita-kita po tayo sa next video and of course, sa January eighteen po, no? Kita-kita po tayo. Again, I'm your BrodOliTV. Maraming maraming salamat po. Please like, share, follow my, uh, Facebook page and other social media accounts. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!